Panibagong araw, panibagong kalokohan at samahan niyo ako sa pamahalaang bayan ng San Juan. Dahil Independence Day ngayon, tara, samahan niyo ako. Oh, kanina kumakanta ako, ngayon sumasayaw ka naman. Ano sinasayaw mo?
Marimar.
<laughs>
Kuya Rob, ba't ka titingnan ng mga babae doon?
Oh. Siyempre, habulin ako yun. <laughs> Sige. Oh, ano kinakain mo?
Gropik.
Kropik. Kropik. <laughs> Shout out po. Tara, umuwi na tayo, huy. Tara.
Aba, ayoko pang umuwi.
Bakit?
Ayoko pa nga.
Tara na.
Bahala.
<laughs> Bakala ka dyan.
Kuya Rob, ano ginagawa mo dyan?
Nagbubulbo. Kuya Ron, Kuya Ron.
Ah, bakit?
May pet ka ba?
Oo, meron.
Ah, saan?
Petro. <laughs> Kuya, kuya.
Oh, bakit? Ano na naman? Ba't ang kulit mo?
May gusto. Kasi nga, ano nga.
Harap ko kita dyan. <laughs> Hoy, pasaan ka na naman?
Nagugutom na naman ako kasi.
Nagugutom ka na naman?
O tara.
Ano?
Kain tayo.
<laughs> Kain tayo. I love San Juan.
Kuya Rob, ba't ako nakakanta mo?
ABCD.
Bakit nakalagay ngayon doon na hindi na ABC?
Ito, ko. Oh, ano na naman ginagawa mo dyan?
Ako ang reyna ng Direo. Ako nga pala si Amihan. <laughs>
Tara, dali, tara.
Saan ka dyan?
Sa kaibigan ko pupunta tayo.
May kaibigan ka dyan? Sino dyan nga?
Oo.
Di ko kilala.
La, basta. Ba't sumama ka?
Oh. Kuya, Rob, saan ka pupunta na naman dyan?
Ha?
Saan ka punta?
Taloy pa.